Narito ang ilan pang mga naging babaeng link kay Daniel Padilla, kahit hindi lahat ay kumpirmado. Jasmine Curtis-Smith. May mga lumabas na balita noon na may kaugnayan si Daniel Padilla kay Jasmine Curtis-Smith, isang aktres sa Pilipinas. Ngunit, pareho silang itinanggi ang mga balitang ito at sinabing magkaibigan lamang sila. Ella Cruz. Isa pang pangalan na nadawit sa pangalan ni Daniel Padilla ay si Ella Cruz, isang aktres at dancer. May mga balitang nag-uumapaw noon tungkol sa kanilang special friendship, ngunit wala ring kumpirmasyon mula sa kanilang mga kampo. Toni Fowler. Isa pang pangalan na na-link kay Daniel Padilla ay si Toni Fowler, isang social media personality. May mga lumabas na mga larawan sa social media na nagpapakita sa kanila na magkasama, na nagdulot ng mga usap-usapan sa online world. Gayunpaman, wala ring opisyal na pahayag mula sa kahit isa sa kanila tungkol dito. Jelay Pilones. Kilala rin si Jelay Pilones, isang housemate sa Pinoy Big Brother, na nadawit sa pangalan ni Daniel Padilla. May mga balita na sila ay nagkasama sa ilang okasyon at nagkaroon ng maiksing panahon ng pagkakaibigan, ngunit hindi ito naging opisyal na relasyon. Tulad ng nabanggit, hindi lahat ng mga balitang ito ay may kumpirmasyon mula sa mga kampo ni Daniel Padilla o ng mga kababayan niya. Mahalaga rin na tandaan na ang personal na buhay ng mga artista ay kadalasang pribado. Ang mga balita ay maaaring magmula sa mga spekulasyon at hindi opisyal na mga pinagmulan.